Okay, good morning, good morning po. Today is Thursday, February 8, 2024. Shout out po sa lahat at update update lang po tayo. Ngayon lang po ulit nakapag-live. Okay, nagkasakit kasi ako kaya hindi ako gano'n nakakapag-live. Teka lang ha. Okay, pasensya na po, may bumili. Okay. Ngayon lang po ulit ako nakapag-live kasi ngayon lang po gumaling yung ubo ko. Mahirap po yung ubo ng ubo eh. Shout out po sa ating viewer. At shout out po sa lahat ng ating mga kaibigan dyan, followers, subscribers. At sa ating mga customer ng RR731 Moto Online Shop, shout out sa inyo. Okay, at pag-usapan natin yung may nag-PM ba siya sa akin. Ngayon ko lang, ano to, ngayon ko lang nagawa ng reaction, medyo late na. Isa nating follower, subscribers. Matagal na natin follower, subscribers sa YouTube tsaka sa Facebook. Okay. Yung sinasabi niya na ano, yung battery po, hindi po yan kasama sa ignition system. Kaya pa may magpo-post po, lilinawin nyo, ba't walang kuryente? Sabi nila walang kuryente, ay do, start. Eh, hindi po pwede magkasama yan. Dalawa possible dyan. Pag sinabing walang kuryente, ayaw start, walang kuryente sa ignition coil na lumalabas, nagka-cranking. Ibig sabihin, okay yung accessories. Ano yung mga kasama sa accessories? Nandiyan po yung mga battery. Battery, starter, tsaka iba yung mga ilaw. Ang hawak po ng battery lamang, yan po yung hawak niya, accessories, yung electric start, mga flasher, ilaw sa gauge, at mag-supply sa CDI ng battery. Pero aandar pa rin po yan kahit walang battery dahil sa suporta ng regulator. Aandar yan. Kaya pag may nag-post, lilinawin nyo kung ba't walang kuryente. Pag sinabi naman po walang kuryente sa lumalabas sa ignition coil, ang possible na problema pag alang lumalabas na kuryente sa ignition coil, basic muna po tayo. Pero pinagmumulan yung kill switch. Yung nandun po sa handlebar, may engine off, on, load. Minsan po pagka rusted yun, doon na po nagsisimula. Minsan walang kuryente. Minsan naman po yung CDI socket loose, naglo-loose po minsan. Kaya check-check nyo po yun.
Tapos meron pa po isa, pagka pinaka-worst gastos, pag nasira po yung pulser na nasa stator, pero bihira po mangyari yun. Pag nasira po yung pulser, pagdaan ng magneto ron sa may pulser, hindi siya nagbibigay ng kuryente. Yun po kasi nagbibigay ng signal, yung pulser sa taas. Pagtapat nung yung may ganyan sa ibabaw ng magneto, yan. Pag tumapat na gano'n sa pulser, nagbibigay po ng signal niya sa CDI para magbato po siya ng kuryente. Kaya yun lamang po i-check. Tapos, yung fuse, pag sinabing zero power, pag zero power yung KLX, ibig sabihin po, baka pumutok yung fuse o patay yung battery. Kaya kung may magpo-post, kasi minsan madalas may nagpo-post, hindi malinaw, ayaw daw umi-start. Saan banda ayaw umi-start? Hindi gumagana yung starter o ayaw umandar ang makina. Yun po ang lilinawin nyo. Basta pinakamura po yun, basic lang muna. Aandar naman yung KLX kahit wala pong battery. Basta okay ang regulator. Pag patay yung battery, low bat, hindi nagcha-charge yung regulator, tapos may tama yung stator, hindi po aandar yung KLX nyo. Kahit po sipaan nyo, sipaan yan. Kailangan po ang basic. Marami po nalilito po dyan. Basta sinabi walang kuryente, hindi malinaw. Saan ba walang kuryente? O sa accessories ba o sa ignition system. Tapos ang KLX po, huwag nyo pong gagamitin ng walang battery. Pwede po masira yung CDI niya dahil po sa unstable na pumapasok na kuryente. Dahil ang KLX po ay DC supply ang CDI. Ibig sabihin ng DC battery operated. Pwede din nyo lamang pong gamitin walang battery yan for emergency. Kung kailangan nyo makauwi o ano. Tatandaan nyo po, maingay. Tatandaan nyo po, mas mura yung battery kaysa masira kayo yung CDI. Magkano brand new CDI? Nasa 5,000 yata, 6,000. Buti nga nakabili kami na ng second hand sa Plus. Nabili namin ng 2,000. Dahil yung isang KLX namin dito na nabili namin, ang nakalagay na CDI, pang budget na Wind 125. Ayaw umayos ng ano yung idle kahit anong tono. Yung pala, hindi po match yung CDI ng Bajaj na Wind 125 kasi iba yung timing, yung firing sa kuryente pag lumalabas, iba. So hindi siya match. Pero buong makina po ng Bajaj saka KLX parehas. Nadagdag lang po sa KLX, lumaki yung bore, naging 58 mm plus nagkaroon po ng electric start system yun. Sa mga magsasuggest po, libre lamang po mag-comment dito sa comment section. At pag nabasa ko yon, kung wala pa tayong video, no, gagawa po natin ng video.
Okay, salamat po sa ating 1 million viewer na matibay nating kasama ngayon. Hulaan ko kung sino yan. Baka yung mga kaibigan natin, mga driver yan. Nagpapahinga sa biyahe. Nanonood muna. Ingat sa biyahe, mga tropa pips natin yung bumibiyahe ng Bicol. Okay, at hanggang dito na naman po ating vlog. At maraming salamat po. Kinamusta ko lamang kayo. Ngayon lang po tayo nakapag-live dahil ngayon lang po gumaling yung ubo natin. At kami po ay 2 linggo na nagbabarilan dito ng ano, papalitan ng putok. Sige po, at maraming salamat po sa mga hindi pa po nakasubscribe. Paki-subscribe naman po ang aking YouTube channel at maraming salamat po.